Alas siyete pa lang ng gabi pero tahimik at halos wala ng tao sa kalsada sa Barangay Pichon Miranda sa Island Garden City of Samal sa Davao del Norte. Kumakalat kasi sa social media nitong weekend ang nakita raw na wakwak o aswang sa barangay. Sa kwento ng isang lalaki sa Super Balita Davao, may nakita raw silang malaking ibon na lumipad mula sa mga kawayan at kakaiba raw ang tunog nito. Sa katabing barangay naman na Cogon, may nakita rin daw na ganito ang ilang residente.
Naagihan lang nila ba na ispatan lang sa ilang motor nga kuan nad kanang wakwak daw, kanang iya daw ano kay langgam daw siya pero yang lawas kay tao daw.
Tumangging humarap sa amin ang residenteng nakakita raw sa manananggal. Pero kwento ng isa pang source, pauwi galing simbahan si alias Jean kasama ang kanyang kasintahan noong Sabado nang makita nila ang isang malaking ibon na may katawang tao. Dala ng takot, hinarurot na lang nila ang kanilang motor kahit maputik.
Nya ginalukit yun ako na ginaadtuan ng mga lugar nga ilang gina pakuan nga naa ng mga mm, kanang mga wakwak, mga santilmo. Pero kaluoy sa Dios, uh, wala pa magyud napapatunayan diri sa among barangay.
Kaya paalala nila sa publiko, huwag basta maniniwala sa mga nababasa sa social media hangga't hindi ito napapatunayan. Para sa one P H, Jem Avancenia, News five.